Hi guys! So ngayon ipapakita ko sa inyo kung ano ang ginagawa namin pag bagong panganak yung alaga naming baka. So yan, kakapanganak pa lang. So thank God, another blessing na naman kasi yung isang inahin din namin na baka is kakapanganak lang last week. So ang ginagawa namin is pinapainom ng oil ba? Oil ba yung tawag yan? So yan yung papa ko. So pinapainom nila ng oil para daw iihi lahat ng naiinom nila nung nasa ilalim pa sila, parang ganun. So yeah. Tapos sobrang bait naman nung nanay kasi hindi siya nagagalit pag hinahawakan yung baby niya. Kasi yung iba kasi minsan inaaway yung, paano ba yun sa Tagalog? Inaano, magagalit yung ina pag hinahawakan yung baby, lalo na kapapanganak pa lang. So yan. Ang bait niya, ang bait ng nanay. Ang bait-bait niya. So yung mama ko tsaka yung papa ko yung nagtutulungan para mapainom siya. So yan, umiinom na siya ngayon. Hinay-hinay lang kasi baby pa siya eh. Tapos habang yung ina naman nandun sa gilid, inaano niya yung anak niya. So yan, bali nakailang baka na ba kami? Marami-rami na din kaming baka. So thank God talaga sa mga blessings ngayon. Tapos yan, umiinom pa siya. Ang tagal. Inaano na nila yung bibig niya para lang magano. Oh yun, natumba pa siya. Oh. Tapos yung naiwan na oil, inaano parang nilalagay sa katawan niya. Tapos pwede mo ding ilagay dun sa ina. Tapos yun, makikita mo pa talaga na kakapanganak pa lang kasi yung sa ari ng inang baka, makikita mo pa talaga dun. Mayroon pa. Oh, ang tagal-tagal niyang matapos. See, makikita mo pa talaga yan. Wala pa yung isang araw, oras pa lang yan. Tapos yun, wala na. <laughs> Hindi na siya kumibo. O yun, <laughs> kumibo na naman. Tapos magdididi na naman siya. Yeah, so yun, thank God.
Thank God for all the blessing talaga, as in sobra. So yun, pag may bago kayong panganak na ano, baka na maliit pa talaga, yung kakapanganak pa lang, try nyong painumin ng oil ba yun? Kasi parang mantika ba yun? Para ano, yan yung, ano bang tawag doon? Purga? Hindi ko lang siya alam kung ano siya sa Tagalog, pero yan kasi yung sabi ng papa ko, pagkakapanganak, pinapainom ng ano, mantika para pangpurga. Pangpurga sa baby nila, parang ganun yun. So, yeah, ganun lang. Thank you guys for watching. Bye. Thank you.